So, ayan guys, naggulay ako guys na pangat. Gulay na pangat guys. Ay, sorry. Ano pala. Naggulay ako guys na ano guys, gulay na pangat guys. Ayan. Kasi wala kaming ulam guys ng tanghalian guys. So, ayan. So, na ano na ba? Malambot na ba? Kasi palalambutin sa muna natin siya guys. Bago natin siya lalagyan ng pangalawang gata guys. Kasi ano guys. Bago ko siya guys lalagyan ng pangalawang gata guys. Palambutin muna natin siya guys. Kasi hindi pa siya malambot guys. Ayan. Kuan pa siguro ni siya. Ayan guys. Yan kasi na ano siya guys. So palambutin muna natin siya guys. Bago natin nilagyan ng ano, pangalawang gata guys. Ayan. Lagyan natin siya ng, nilagyan ko to siya ng tubig guys. Kaso parang madali lang siyang maano guys. Madali lang mag-absorb ang kanyang sabaw. Kaya nilagyan ko muna ng tubig kasi nga hindi pa siya maano guys. Hindi pa siya malata. Hindi pa siya guys malambot guys. Ano pa. So ayan guys. Nilagay ko na guys ang pangalawang gata guys. Yung espeso kumbaga guys. Tapos nilagyan ko na siya guys ng Magic Sarap at saka asin. Tapos ito naman guys yung iano natin guys. Ito naman yung ilalagay natin. Ito lang yung ito lang yung ihalo ko guys sa aking laing, sa aking ano guys, yung luto na laing. Laing ba to guys? Kasi ganito sa amin. Sa iba kasi guys binibilad nila, pero ako guys hindi ko na binibilad. Kasi masarap naman guys pag ganito guys, kahit hindi mo ibibilad. Ayan. Sarap na to guys. Ayan guys. Tikman natin. Pero medyo ano siya guys, medyo ayan. Ay, tama na to, baka ano.
Gusto ko siya guys na magmantika na talaga siya guys. Ayan. Ganito lang ako guys magluto ng ano guys, pangat. Ayan. Guys, ganyan lang ako guys magluto ng ano guys, ng pangat. Simple lang guys ang aking pagluluto ng pangat guys. Hindi naman siya magastos guys kasi hindi naman ako naghahalo ng kahit ano-ano guys. Kasi yung iba guys, hinaluan nila ng ano guys, ng karne. Pero ako guys hindi na. Solid yan guys kasi para ano, para wala na tayo, hindi na malaki yung gastos natin sa ano, sa pagluluto. Kaya ganun guys yung ginagawa ko guys. Hindi na ako guys hindi na ako nag ano pa, nag marami, hindi na ako guys marami pang ano. Ayan guys. So ayan guys. Ito yung ano siya natin guys, yung baga paanuhan natin siya guys ng sabaw. Mamaya lang natin siya anuhan pag wala na siyang sabaw guys. Na siya guys. So ayan. Anuhan muna natin guys yung wala na talaga siyang sabaw guys. Ayan guys. Wala na talaga siyang sabaw guys. Ayan guys. So ayan. Yung ating ano for ano guys. For umaga guys. Ang aming ulam ngayon guys. Guys. Pabalikan natin. Ayan guys. Guys. At luto ng ating ano guys. Ayan guys, nagmamantika na siya guys. So, ayan, nagmamantika na siya guys. At haunin ko na guys kasi kakain na kami guys ng tanghalian guys. So ayan guys. So ito yung pangat natin guys. Ayan. Guys. Luto na siya guys. At haunin ko na kasi kakain kami ng tanghalian guys. Ayan. Ang ating pangat. Ayan. So, ayan guys. Ayan, luto natin pangat guys. So, ayan guys. Hanggang dito na yung vlog ko guys. Thank you for watching guys. Don't forget guys. Like, comment, share, and subscribe. Thank you very much.